Magandang umaga po mga kaparmbin. Maaga po tayo dito sa ilog po. Ah, tayo po ay mag-harvest po uli ng sitaw po. Bale pang eleven harvest po tayo mga kaparmbin. Maganda na po ang ilog. Kahapon po ay medyo labo ito at umulan nga po kahapon hapon. Gawa ng marami po order mga kaparmbin. Ngayong araw po, ma-harvest po tayo ng sitaw, ma-harvest po tayo ng mais, saka po yung uh, talong po. Kaya maaga po tayo para makatapos po tayo. Ayan po ang ating ilog. Malasuka po. Maganda po wari po ang panahon ngayon. Sa umaga, mainit po dito. Ang dami pong ano oh, bunga po ng baliti. Yan, tabi po. Yan, oh. Namumula po. Yan po ay sabuhan ng mga ibon. Titingnan ko po pala yung saging natin dito, yung lakatan po kung harbisin na. Nung isang araw po ay ano ay mataba na. Ay, malalaki na po pala mga kaparmbin oh. Ay, pwede na po. Yan oh. Ay, taba. Yung malalaki po. Tingnan natin. Dito po tayo sa ating baling huyan. Para po yung ating lakatan oh. Titingnan natin. Eh, matataba po mga kaparmbin oh. Oh, yan po oh. Pwede na po pala ito. Lakatan. Pwede na ito. Mataba na po mga kaparmbin yung ating lakatan po. Ating harbisin po yan. Isasabay po natin sa may saba. Doon sa may rambutanan po. May harbisin din po doon. Para may libreng ano po tayo. Meriendahan. Andito na po tayo mga kaparmbin sa ating taniman. Marami pa rin pong bunga pala. Yan po oh. eleven harvest po tayo. Oh. Marami pa pong naglawit yan oh. Ay, thank you Lord po. Talagang dami pa rin. <clears throat> Ara po mga kaparmbin oh. Maganda pa rin po. Yan oh. Mga pansunod po natin. Matagal-tagal pa rin nga po pala itong harbisan po pala.
Yung ganitong sitaw po. Tuloy pa rin po ang bulaklak at buko po. Ang dami pa rin po yan. Naglalabasan pa rin po. Dapat po pala ang sitaw, huwag niyo pong papakapalin ang dahon po. Yan po pala ang nagiging sanhi ng amag po sa dahon. Kailangan po ang ating sitaw pala ay ano, hindi po masyadong malagong malago. Ganito lang po ang kanyang pagkalago. Tama lang po ang dami ng dahon. Gawa na napapansin ko po mga kaparmbin yung ibang malagong dahon, doon po nagkakaamag yung dahon niya. Pag po timbon-timbon. Yan po oh. Nagiging ano po siya, nagiging brown na lahat. Pero itong manipis po, okay lang po ang dahon. Nadami niya po ay yung bunga, tsaka po yung bulaklak po. Kailangan huwag po ninyo munang, huwag po masyadong patabain. Dapat ay tama lang po ang kanyang ano, dahon po at katawan para bumunga po siya ng madami. Yun po pala yun. Kumbaga tayo po ay baguhan din laang po sa ganitong paggugulayan. Ay tayo rin po mismo ang nakakatuklas po. Dapat po ay hindi masyadong malago. Ayan, pansin ko po. Dapat po pala tama lang ang kanyang dahon. Are po yung ating nakuha mga kaparmbin, oh. Madami-dami pa rin po naman. Ayos pa po mga kaparmbin, oh. Meron pa rin po tayo na-harvest. Malalaman po natin mamaya kung makakailan tayo. Hmm. Dito naman po tayo sa kabila. Are po mga kaparmbin yung ating naputi po sa isang luang. Akala ko po ay ano na po, palaos na. Aba, ay pagkakadami pa rin po pala. Yan oh. Ay salamat naman po. Nasabi ko kakaunti na siguro mapuputi natin ngayon. Yan, dami pa rin po pala oh. Dini pala ang po yan oh. Yan, dito po. Dito po sa pangalawang luwang ay hindi pa. Yan oh. Marami pa po. Ay ihatid lang po natin na sa bahay. Mamaya po ulit ay babalik. Igagaya ko lang po are.
Kanina po nung sa unang hanay at ikalawa, medyo kakaunti po. Abay, nung dito po sa paparto ay ano, pababa po ay nadami po. Sabi ko, abay, marami pa pala. Kala ko po ay wala na at mahina na po ba ang dahon. Yan po pala ganyan ang maganda, yung tama lang po ang dahon, hindi makapal. Ang bunga po pala ang nadami niyan. Ganyan po pala ang sitaw. Huwag masyadong padadahonin po. Para po sa bunga dumami, hindi sa katawan. Yan. Mamaya po tayo babalik. Yan, mamaya po ulit mga FarmVin. Ihatid lang po natin. Are po mga FarmVin, ang ating naputi po uli sa pangalawang luong natin. Apakadami pa rin po. Ang ating camera woman si Mami.
Hello.
At daan dyan din po si Inay po. Tumulong din po sa atin. Kaya po yung aking ihatid lang sa kubo po. Madalian. Apakadami pa rin po. Kala ko po ay ano na eh. Mahina na ang ating harvest ay nadami pa rin po aba.
Ano na yan? Nangguhuan na.
Naguho po. No, parami ata. Hmm. Arin eh, salakot tayo muna. Ikutin mo. Dito na po tayo sa pangatlong luang. Yan si Mami. Me.
Hello po.
Are, are. Sako. Yan. Ang dami.
Mm.
Are, are. Nakuha ko. Ilang linya na pala ito.
Ayun pa.
Sa pangatlong linya po si Mami.
Sinabi mo kay Utoy, magsama ng bilang. Hindi ka nag-date ng tita?
Ah, hindi po. Diretso na po ako.
Ano ba ka? Hindi na.
Ilang linya na po ba? Yan po bang padulo na? Nadali na.
Oo.
Tapos na po pala rin padulo. Ito na lang po, inay. Apat na linya na lang o lima.
Yung kabila.
Nandito po si inay po natulong. Inay, magandang patanghali na po.
Hello po.
ten twenty na.
Anong oras na?
ten twenty
Nanunulungan po.
ng tanghali.
Nanunulungan po ako sa mga anak ko.
Biglang init naman oh. Para po yung padalawang puti ni inay oh. Kanina po ay may ano, ay natiputi na rin. Dalawang ganar na po.
Sinong may talungan sa payapa?
Marami na rin po pala ngayon nagtatanim po sa palayan. Natukuyan po. Hindi lang po tayo ang nag-harvest na ngayon. Marami na po pala.
Sila sila na isa eh.
Doon sa kabilang barangay po. Nagtanim na rin po sa ano, tubigan pala.
Habong na na, nag-aano na sila.
Kala ko di sa banda. Ano? Ano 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 po?
Ay, mami. Kabila. Ano, marami dyan. Ari po mga pasunod, maliliit na yan. Ano, nakaraan pala rin nakunan pa natin, ano?
Hmm.
Ilang kilo nga ba nung isang araw?
Hmm. Nalalalanday ata.
Ito po pala nakunan pa nung isang araw po natin. Hindi lang po na i-video.
Ay, Ate Maricel ay dalawa.
Ilan?
Ay, Ma'am Jen ay
Anim. May ilan?
apat.
Naputol.
Lima. Six, nine, ten. Ay, apat. Ay, tatlo.
Tatlo lang.
Trese.
Trese, ano po, kilos nung nakaraan po. Ara po yung ating nakuha mga kaparmbin sa ating pangatlong luang po. Ara po mga kaparmbin. Yung ating nakuha po. Yung isang ganito po kadami, ah, mas marami po din eh. Nasa kubo na po. Ara po yung dalawa. Tayo po yung magtitinor muna. Maaga pa naman po. Ah, ang dami pa rin mga kaparmbin. Oh. Yan. May dala na po tayong timbangan. Timbangan na po natin. Yung isang ganito po na dinala natin sa kubo, si Tay po ang nagtitinor doon. Kaya po natin titinoran po muna habang nagbabantay po tayo sa uwak. Sila inay po at si mami nandun po namimili po ng mais po. Tayo po din muna. Matinuran po ng madalian. Mamaya po natin i-deliver ito sa bayan. Kay Ate Marcel po uli.
Magandang hapon po mga kaparmbin. Papunta po tayo sa bayan. At katatapos lang po nating magtinor po. May dala po tayong mga pandeliver po. Ito po, oh, talong. Tayo po ay nakapag-deliver na po sa kabilang barangay. Diyan po kila inay, sampung kilo po talong. Tapos ang ating sitaw po ngayon dala ay forty-four kilos po yan. Yan, okay na po yun lahat. Tinor na po yan. Kay ano uli, Ate Marcel po. Yun naman po ay mais po yun. Sa akin tiyuhin po yun. I-deliver din po natin. Tayo lang po mga kaparmbin. Pabayan po ng madali. Gawa ng si mami po ay nagbabantay pa rin po ng ano, sa uwak po. Marami pa rin pong pumupunta sa ating maisan po. Uwak po ang ano talaga kumakain. Gawa ng nakita po namin kanina, nasa niyugan laang po sa tabi. Nagsurvey po ako sa tabi ng ano, taniman natin. Nandun lang po nananahimik. Kaya hindi po pwedeng wala pong bantay po doon. Tuwing hapon po yun umaatake ang mga uwak po. Kaya si mami po ay naiwan natin. Uh, tayo lang po ang pabayan. Ngayon po ay mag-aalas singko ng hapon ay hinapon na rin po tayo pagtitinor. Yan ang tagal din po ay. Nakatulong din naman po sila inay po natin. Kaya mabilis din po. Ay marami pong na-order na mais po. Ay sabi ko bukas na po, gawa ng hapon na. Matagalan po tayo kapag ka namuti pa ng mais. Kaya sabi ko bukas na po tayo mamumuti ng mais po. Deliver uli po tayo. Gawa ng bukas ay tiyanggi na naman po. Kaya bisperas po ng tiyanggi na deliver po tayo. Naambon po ang panahon. Pero kanina po hindi umulan. Ay salamat po at hindi umulan. Awan ko po mamaya. Ay may dalawang araw na po na sunod na naulan sa tanghali. Pero kanina hindi po. Oh. Yan, dito na po tayo sa highway.
Ngayon, nanguhuli yun.
Saan po ka napatagay, kuya?
Oo, nanguhuli yan.
Saan ka napatagay?
Ito, kasama ko.
Kay Tio John, hindi.
Hindi.
Ah.
Pero si
Ah, kilala mo po. Lagi yung sa mapulot po yun ah.
Oo, sa mga yun, lagi na siya.
Oo.
Ay, hindi tayo kita. Kaya alam ko, tagal ko.
Taga ron po si Tio, yung mag-asawa dati.
Kaya nanguhuli ko.
Ayan. Ano pong hinuhuli?
Huli,
Ah, walang helmet. Ah, oo. Ay, yung ganito po kaya, hinuhuli din yung mga habal-habal po. Hindi.
ha? Hindi. Yun.
Ah, L T O po. Sa mga single lang po na walang ano, helmet. Bawal po yun, ayan oh.
Eh, hindi ako eh.
Pag naman gantong habal-habal po yung kahit walang helmet ano, hindi naman pwedeng wala, hindi naman pwedeng meron.
Ako ako.
Saan po kayo?
Ano ba dala mo yan?
Ha?
River?
Deliver po yan. Kay Ate Isel po yan. Na Lunar, kilala mo po yun.
Sino?
Kuya Ate Marcel po.
Ay!
Na Lunar. Taga-Alihe. Doon po ako na-deliver. Ang asawa si Kuya Lito.
Oo, hindi ko.
Oo. Yun.
Pasensya ka na. Classmate lang kami.
Ayos lang po yun.
Kaya tayo ba ba?
Malayo-layo din po kung lalakarin ano.
Yan, yan ako sa
Ah, seven eleven po.
Ito lang sila ko.
seven eleven. Ah, sige.
Pasensya ka na.
Ay, ayos lang po.
Baway, baway na lang tayo pag ikaw ako ano.
Wala pong problema. Oh, sige po.
Baka may nakalimutan ka.
Sige kuya. Sige. Ah, sige, salamat po. May nakasakay po sa atin. Si kuya. Ito na po tayo. Malapit na.
No. Kagawad. Kagawad. Joel. Dito na po tayo. Ma-deliver tayo. Ate, oh.
Kasama daw yung dami. May badyo sa ibang babae. Dito mo na po, ate isip mo. Ate, isa pang
Mag-alas sais na po ng hapon. Ayan po, nalubog na po ang araw. Bawas presyo na po ang ating dalang sitaw po. Bali, nung nakaraan po ay seventy po ang kilo. Ngayon po ay fifty pesos po ang per kilo na lang ang kinuha po sa atin. Gawa ng dagsa po ang mga sitaw po kanina. Sabi nga po ni Ate Isil, may nag-aalok po na forty-five ang per kilo kanina doon sa kanila. Hindi po siya kumuha doon, gawa ng tayo nga po'y kausap na. Okay naman po yung ating dala. Kaya naman po ang dalawang sakong feeds po sa ating dala kanina. Sa isang araw po tayo bibili ng pakain po sa baboy. At tayo po uuwi naman po mga kaparmbin. At hapon na po. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood po at suporta. Ingat lagi, ingat bless po sa ating lahat. Hapon na naman po mga kaparmbin. Uwi na po tayo.